Iba ang sigla dito ng mga tao dahil ang ipinagdiriwang nila dito sa Tawi-Tawi, ang 50th anniversary ng kanilang kasarinlan bilang probinsya ng Tawi-Tawi. Ang sayaw ng mga kabataan, nako, todo paghataw at ang musika na maingay, lalong lumalakas. At ang kanilang mga lokal na produkto, ipinagmamalaki nilang ipinipresenta. Totoo nga ang balita, nako, nakakawili sa Tawi-Tawi.
Kam ni Tawi-Tawi.
Palanjal kam ni Tawi-Tawi!
Palanjal kam ni Tawi-Tawi!
Palanjal kam ni Tawi-Tawi.
Welcome to Tawi-Tawi!
Mula tuktok ng bundok hanggang sa kapatagan, mga establishmento at paraan ng pamumuhay. Ang probinsya ng Tawi-Tawi sumasabay at may pantapat sa mga ipinagmamalaking yaman at tanawin na matatagpuan sa ibang bansa. Dahil ang Tawi-Tawi to the world na!
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin.
Malaking populasyon ng mga nakatira dito mga Muslim at nananampalataya sa relihiyong Islam. Tulad ng sa mga Arab countries, pinapahalagahan ng Tawi-Tawi ang mga sagrado nilang moske. Ito ang Masjid Raayat, ang pinakamalaking moske dito sa Tawi-Tawi na pinapagawa pa lang ngayon at proyekto ng gobernador. Inaabangan na ng lahat ang pagbubukas ng moskeng ito. Pero guess what? Sa buong Pilipinas, ang pinakauna at pinakamatandang moske ay matatagpuan din sa Tawi-Tawi, sa isla ng Simunul. Isang simpleng komunidad ang Simunul na nagkakanlong sa kinikilalang pinakauna at pinakamatandang moske hindi lang sa probinsya ng Tawi-Tawi, kundi sa buong Pilipinas.
Ang Sheikh Karimul Makhdum, ang siyang pinakauna at pinakamatandang moske sa buong Pilipinas. 1380 nang una itong itinatag, kaya't nauna pa ito kaysa sa pagdiskubre sa Pilipinas noong 1521 at siyang unang-unang daungan ng relihiyong Islam dito sa ating bansa. Bukod sa pagiging sagradong lugar para sa mga kapatid nating Muslim, ang Sheikh Karimul Makhdum ay idineklara noon ng dating Pangulong PNoy bilang isang National Historical Landmark.
Islam tradition, bago ka pupunta, papasok sa bahay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kailangan mo tanggalin yung sapatos mo. Kailangan malinis, walang, you walk barefooted papuntang sa loob, walang tsinelas, walang sapatos. Ito ang praying area ng Sheikh Karimul Makhdum. Ay kailangan mag-pray ang Islam na nasa floor at saka shoulder to shoulder. Walang upuan, kailangan magkatabi-tabi.
Sa loob ng moske, makikita ang apat na orihinal na pundasyon na halos 700 taon na ang tanda. Ayon sa mga kwento, pwede daw humiling sa mga posting ito.
Hindi ito binuwag kasi pre-preserve ito na evidence na dito talaga nagsimula ang Islam sa Pilipinas. Yun ang sabi nila, may humihingi sila. Na. So actually, sa Islam, bawal yun. Hindi pwede kung tayo yung humihiling, direct tayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
5 beses sa isang araw kung magdasal ang mga kapatid nating Muslim. At hindi tulad sa ating mga Katoliko, hindi pwedeng magsama ang mga lalaki at babae sa pagsamba.
Kasi sa Islam, pag magpe-pray, hindi kailangan magsabay ang babae at saka lalaki. Kailangan hindi magkita ang babae at saka lalaki. In fact, yun mismo ang boses ng babae, hindi pwede marinig ng mga lalaki. Pag magpe-pray sila, doon sila sa taas. Nilagyan yan ng curtain para hindi makita ng mga lalaki.
This is the 50-gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. K-Magic Skin Cream for Face. Malayo pa lang mula sa iba't ibang bahagi dito sa Tawi-Tawi ay matatanaw nyo na ang isa sa pinakamataas na lugar dito sa probinsya. Ang tawag dyan ay ang isang sinasabing mahiwagang bundok, ang Bud Bongao. Dinarayo talaga ito ng maraming mga turista. At sa mga gustong umakyat dyan, naku, ihanda na ninyo ang inyong mga paa sa pag-akyat ng halos 2,000 baitang para marating lang ang pinakatuktok. Pero ihanda nyo na rin ang inyong kaisa-isang hiling na ipinapangako ng mahiwagang bundok na ito na kanyang tutuparin.
Ito ang bersyon nila ng Mount Everest. Hindi nagpahuli sa breathtaking view at sariwang simoy ng hangin. Best place ang Bud Bongao sa mga nature lover at mahilig sa adventure. Mayroong itong taas na 340 meters above sea level. Kita mula dito ang halos buong probinsya. Paalala lang ng mga tourist guide, kung aakyatin nyo ito, bukod sa tubig, dapat ding magbaon ng isang piling ng saging. Dahil siguradong makakasalubong ninyo ang mga Philippine long-tailed macaques na malayang gumagala sa mga gubat dito. May paniniwala ng mga unggoy na ito ang bantay ng kabundukan. Bukod sa mga unggoy, santuario din ang Bud Bongao sa 45 klase ng puno tulad ng nyog, bayabas, mangga at molave na parang virgin forest sa Sabah, Malaysia. Sa tuktok ng Bud Bongao ay pwede mong ibulong sa hangin ang iyong karamdaman na gusto mong malunasan. Sigurado raw na ito ay liliparin paitaas para marinig daw ng langit.
Magsabi sa akin ng asawa ko, sabi niya, subukan pumunta doon sa Bud Bongao, baka maalis yung mga sakit mo.
You have not been to Tawi-Tawi if you haven't do trekking to Bongao Peak.
Bukod kasi sa pagiging pinakamataas na lugar sa Tawi-Tawi, binansagan ding Healing Mountain ang Bud Bongao. Patunay dito ang napakaraming laso na itinatali sa kahoy ng mga turistang umaakyat dito. Umaasang matutupad ang kanilang mga dasal at hiling.
Pag nagkasakit sila tapos hindi sila gumagaling agad kahit uminom ng medicine, so nagsasabi sila na inshallah, by Allah's will, I will be visiting Tawi-Tawi, my home place, and I will go to Bud Bongao. Kasi pinapaniwalaan na yung mga espiritu doon sa Bud Bongao ay tumutulong kung sino man ang may karamdaman at humihingi ng tulong.
Sa probinsya ring ito matatagpuan ang nasa 300 isla. Kaya kung beach lover kayo, Tawi-Tawi is the best place to be. Tulad na lang nitong Panampangan Island. Hindi biro ang pagpunta dito ha. Dahil may kalayuan, aabot ng halos 4 na oras ang biyahe sakay ng bangka. Ang renta, papalo ng 10,000 piso. Umaabot ito ng 3 kilometro at very Instagrammable ang lugar.
Pero hindi gaya ng Panampangan Island, mas madaling puntahan ang isla naman ng Sangay Siapo. Galing ang pangalan ng isla sa mga coral na nagkalat sa tabing dagat dito. Pero hindi tulad ng ibang beach resort, day tour lang ang pwedeng gawin dito.
Pagdating namin dito, hindi namin in-expect na mayroong ganito kagandang island. And super na-enjoy namin and willing pa nga kami mag-explore to different.
Kasi sobrang ganda talaga dito.
Hindi na natin kailangan pumunta ng ibang bansa para maranasan natin yung mga iba't ibang destination. Dito pa lang po makikita na natin agad na kaya na natin lumaban sa iba.
Ang isla naman ng Sitangkai ang binansagang Venice of the South. Karamihan kasi ng mga bahay pati opisina ng gobyerno nakatayo sa ibabaw ng tubig. Meron lang itong 5 barangay na kinokonekta ng mga tulay. Hindi din uso ang tricycle dahil bangka ang pangunahing transportasyon dito. Marami mang magagandang lugar na papasyalan na maipagmamalaki ng Tawi-Tawi, aminado ang pamunuan dito na mailap pa din ang pagpunta ng turista. Bukod kasi sa may kalayuan, nakatanim pa rin sa isipan ng mga tao ang dating reputasyon ng Kamindanawan. Ito ang gusto nilang alisin at mabago.
Siguro nasasama lang sa bad image ng aming mga karatig na lugar, pero sa totoo lang, Tawi-Tawi is generally peaceful po. Maliban sa napaka-peaceful siya, rich in cultural heritage, at saka mas marami kaming magagandang tanawin.
Ano ang formula para ma-sustain ang peace and order dito sa South?
Yung susi po sa pagiging mapayapa is through livelihood. No? Kapag yung lahat ng ating constituents eh parang hindi naman okay naman sila, siguro hindi sila magpupunta doon sa hindi dapat na gawin.
Imbitahin po natin silang lahat na magpunta dito sa Tawi-Tawi.
So, we are inviting all of you, lalo na po yung mga kababayan natin, taga Luzon, taga Visayas, tsaka taga Mindanao na rin. Iba na po yung Tawi-Tawi. Subukan nyo po, puntahan nyo. Kasi ngayon, no, when it comes to bucket list, siguro malalagay nyo po sa bucket list ang Tawi-Tawi. Bakit? Kasi po nasa dulo tayo ng Pilipinas, no? Pag pumunta kayo dito, mache-check na yun. We have so much to offer po, no? In terms of our culture, in terms of our food, in terms of our destination. Aasahan nyo po, yung safety niyo po, yung pinaka number one na aming harapin, aming ilalagay po sa pinaka-concern namin.
Sabi nga sa isang Asian proverb, it's better to see something once than hear about it 1,000 times. Sa madaling salita, hindi lubusang makikilala at mailalarawan ng isang lugar kung hindi ito pupuntahan. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara na sa Tawi-Tawi dahil sa probinsyang ito para mo na ring nalibot ang mundo.
This is the 50-gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.